Good morning, guys. Maaga akong gumising dahil si Tommy is aalis tungong trabaho.
We got a heart of it.
Aalis na sana siya pero nanonood pa talaga ng TV.
The audience you want to. I mean, my father must have said something.
Sabi pa niya, late na ako, late na ako.
He couldn't just. He must have been some kind of.
Pero niya nakatingin sa TV.
It's your dad. You know what? It's not interesting.
And love unconditionally, and you could tell yourself it's not true, but you'll just end up in a hotel room in Atlantic City asking someone to.
I was emotionally confused, but that he was just a mask to hide his real feelings towards his son.
Hurry.
It was.
Love you on.
Did you know Schroeder was talking to your team while we were away?
Got to run.
That you moved heaven and earth to get in that mask, but you
Close the door, you're gonna back into it and like hurt your back.
I love you so much, honey.
Which one of them's over?
I'll do the bag.
Got a little water bottles.
Forget your sandwich.
Yeah. I close it out in the garage.
Dapat alis siya maaga. Pero nanonood ng house, so kaya yun.
That's all.
Hindi na ako magtubig ng ating kangkong at saka yung string beans kasi ano na siya eh. Tinubigan ko kahapon. Let's use the big one. Oh my goodness. It's not gonna close, Tommy. Come on. Oh, Tommy.
Love you on. Have a good day.
I love you. Careful.
Yeah.
Careful, love. Say it again.
Coffee cup again.
You always give me a coffee cup empty.
Oh, God. This is what I spilled on me.
Oh, she too much. Layas na siya, guys. Kahapon, naglilinis kami nito. Malinis na, oh. Alis ako ngayon. That's my little cat.
Your little cat? Why did you say that's your little cat? What are you talking about?
Habsibab. That's very strong hand.
Bye. Ito yung ating na-harvest. Ngayon ko siya lulutuin adobo. Anyway, so tara no. So hindi ko na i-open yung mga blinds na dyan sa aming dining kasi ako lang dito. Hindi naalis pa ako, no. Baka may magkatok-katok na naman, guys. And then pagkatapos mag-ana-ana ba, sino tao, ganyan. And then maingay man itong mga alaga ko. So matakot man yan sila. O, diba? But na meron tayong suot. So make sure na meron tayong tsinelas. At yun, ating bag dito, guys. Yan yung buhay sa Amerika, guys. You know, kapag mga gulong-gulong ninyo, nagkafalat-falat ng agi, oh, ikaw dapat maglagay ng hangin. Kung meron kang yung ginagamit ko, guys. Kasi si Tami, kumpleto po yung gamit, guys. Hindi ka talaga maiwan-iwan kasi yung gamit niya is kumpleto para itong karpintero or ano ito si Mister eh. Iwan ko na lang. Basta magpunta tayo sa Walmart kasi kailangan nating mag-grocery. Ako lang yun, guys. Maraming nagsasabi, lalabas ka naman paminsan, MaryAnn. Ito na, lumalabas na si Inday MaryAnn, no, para mag-grocery. Mamili lang ako, guys, para sa bahay kasi kailangan ko din magbili ng mga gamit. Oy, like, wala na akong panghugas ng pinggan. At saka, basta yun, maghanap-hanap din tayo ng kung anong mabili. Kasi nga si Inday MaryAnn, naburyo. Naburyo sa bahay. So, tama din kayo, no? Maglakad-lakad or maglaag po usahay. Kasi talaga ang buhay naman talaga sa Amerika is walang kapitbahay. Wala kang masabihan na, huy, anong ulam mo dyan? Huy, pwede ka dito. Huy, mag-ano tayo dito? Magwalis-walis sa anong nataran. Magaling-haling at magbarbiba, bari-bari, adoy na magchismis-chismis. Hindi na si Inday MaryAnn makalitos. Na grabe talaga. But anyway, so thankful naman din ako, no? Kasi nag-drive tayo for a long time na. At saka guys, kapag hindi tayo mag-drive dito sa Amerika is ano man, matatanggong ka man, no? Hindi ka man makalaag-laag, guys. Kailangan mo talagang mag-drive para magawa mo yung kung anong gusto mong gawin. Makapunta ka kung saan mong gustong pumunta. Pero guys, kapag lumalabas ka sa Amerika, guys, na makalabas din ng pera, guys. Kasi lahat na lang pera, pera, no? Walang libre-libre at ang mahal na ngayon, guys. Promise, guys. Yung mga bilihin ay na, wala talagang mura, guys. Mapamura ka sa mahal. Pati gas.
Hala, andito na pala tayo sa Walmart guys, sa parking lot, no. Ang layo ko talaga magparking guys. Kaya tinitignan ko yung mga paligid, lumalabas ako para tignan. Ganyan po talaga sa Inday MaryAnn kasi ayaw kong magpark doon sa malapit. Ay nako, mahihidik yung ulo ko guys. Sasakit talaga guys dahil sa mga ay nako na. Ambot na lang. Tara, grocery na tayo. Samahan niyo ako guys.
So, dito tayo sa mga make-upan. Itong Walmart na ito guys, kinuklose na lahat ng mga product nila, no? Marami kasi magnanakaw dito na area, I think, kasi ginaganito nila yung ilang kanilang product. Ay, nalulugi man sila guys, yung mga beauty product. So, kaya yun, may mga salamin na dyan, may meron kang tuplok-tuplokin para magtawag guys. Nairita na ako dito kasi, ay grabe guys, ang tagal-tagal ko dito naghintay, no? Dalawa po kami, yung isa na sa kabila. So, umalis na ako. Kasi wala mang lumalapit guys. Meron sana akong bilhin. So, naghanap ako dito sa mga, ano, mga damitan ba. Ito ding mga damit gustong-gusto ko pero wala mang kakoton-koton guys, polyester lahat. Ito ding short nakita ko guys, sabi ko ay makita man ang aking kigol. Hindi pwede magpakita si Inday MaryAnn ng kigol. Ito din nagustuhan ko guys. Ang ganda, kaso ang presyo tinanggal man. Bakit hindi tinatanggal, bakit tinatanggal ang presyo? O, di ba? Kasi pagpunta mo sa cashier wala ka ng choice. O, mahal. Bumili din ako ng sapatos kasi yung sapatos ko nga sira-sira na, no. Dahil nga yung panggamit ko sa gardener, yung gardening at pagkat ng damo. So, yun yung gamitin ko, bagong sapatos. O, di ba? Kasi maghanap niyan. Pang ano lang yun, pang tawag nito. Pang garden lang yun na sapatos na yun. So, naghanap din ako dito ng pang-ilo ng puwet. Kasi nga yung puwet natin is nasanay man ako guys, yung meron akong wipes para mag-wipe sa puwet na walang natitira. Bumili din ako dito ng kailangan ko sa laundry, o, di ba? Suavitel, o, di ba? Para mabango guys. Wala mang downy. Ang downy sobrang mahal. But, o, dito na, nakita ko na yung aking talagang pinunta dito guys. Yung mga sabon sa plato. Kasi yung plato, sabi pa ni Tami, ikaw kapag mag-grocery tayo, palagi ka na lang sabi meron, meron, wala na pala. So dito, bumili din ako ng laundry detergent. Ay guys, yung mga Tide-Tide na yan guys, ang bango-bango, pero hindi namin yan binibili. Ito yung extra kasi sobrang mura, o diba? Mura, mura po itong ano, mga binibili namin. Hindi kami magbili-bili ng mga sobrang mahal. Yung mga Tide-Tide na yan guys, alam mo 20 something dollars or maybe 30, hindi ko alam. Pero ang bango niyang gamitin. Pero ang mahal talaga. So yaon, bumili na din ako ng itlog kasi si Mister sabi niya bilhin ko daw siya ng itlog. Bumili na rin ako sa akin guys. Magkaiba po yung itlog namin ni Mister. Ang akin pinaka-organic-organic talaga. Vital po yun na pasture raised yung aking itlog. Yung mga pinahinayaan lang yung mga manok dyan sa yard at hindi kinukulong at ang tight-tight na makahiga. Yun yung talagang ayaw na ewan ko guys, na pumipili na ako ng itlog guys. Pero you know, mga $6 man ata yun. So lumabas na si Inday MaryAnn dito at magpunta na tayo sa ating sasakyan. At ngayong panahon na ito is mainit-init guys, no? So kaya si Inday MaryAnn nagmamadali kasi meron tayong itlog, itlog ni Dudong Tami, orange. So nilagay na natin dito sa sasakyan kasi nga ako guys, kapag mag-ano ako sa grocery, papalabas na ako, magtingin-tingin ako sa paligid kasi ang daming nangyayari guys na hinohold up or kinikidnap ang iba guys or kinukuha yung grocery, no? Meron po yung nangyayari sa Westchester area doon kung saan kami noon. Guys, paglabas ng babae guys, dilim-dilim na guys, malayo yung sasakyan niya, sinusundan siya ng lalaki. Wala siyang choice guys, binigay yung lahat ng grocery, yung pera, lahat ganun. O, tinutukan lang ng baril. So kaya yun.
Takot ako. Kapag may mga ganyang balita guys, alerto si Inday MaryAnn, parang ina-apply ko sarili ko ba na kailangan kong tumingin sa paligid, kung merong tao, adi karatihin.
Tapos tayo dito guys, punta na naman tayo sa kabilang tindahan. Punta tayo sa kabila kasi doon ako bibili ng saging.
So itong tindahan kasi dito guys, meron dito mga mabibili na wala doon sa Walmart. So nakita, meron ako nakitang mangga. So bumili na ako ng mangga, taapat for $2-3 man ata yun siya. At yun, naghanap din ako dito sa mga Filipino na area kasi meron silang aisles dito na mabibili mo na mga makain natin ba. Bumili na din ako ng pinya para kay mister kasi gustong gusto niya. Meron silang mamasitas no, na sinigang. So bumili na din ako. Pagkatapos naghanap din ako ng chips. Kahit hindi ako mahilig kumakain ito guys, paminsan kapag andito ka na, bili na. Uy, bili na para kung maburyo sa bahay, meron tayong makain-kain. So ang pinunta ko dito guys is saging at saka yung isda at binilhan ko na din si Tommy ng pork. But anyway guys, dito lang muna tayo. No? Salamat sa inyong mga panonood ha at kita-kits tayo sa next vlog guys. Keep on watching!